Ayon sa sinabi ng Australian author na si F. Matthias Alexander, people do not decide their futures. They decide their habits, and their habits decide their future. Lahat ng bagay na nakukuha natin sa ating buhay, mapasuccess man yan o failure, ay bunga lang ng ating mga habit. Ang habit ay ang mga aksyon at desisyon na paulit-ulit nating ginagawa hanggang sa ito ay naging automatic. Ang resulta ng ating mga habit ay posibleng hindi pa natin mamamalayan sa ngayon. Pero kapag pinagpatuloy natin ito sa loob ng mahabang panahon, magko-compound ito at doon na natin makikita ang kanyang resulta. At ang resulta na ito ay palaging merong impact sa quality ng ating buhay. Lahat tayo ay merong iba't ibang habit. Meron tayong mga habit na maganda at nakakatulong sa atin at meron naman tayong mga habit na nagbibigay sa atin ng problema. Katulad na lang ng mga habit natin sa pera. Karamihan sa atin ay merong bad relationship at maling mindset sa pera. Naniniwala ang iba na pera ang ugat ng kasamaan. Yung iba naman ay ayaw lang talagang pahalagahan ang kanilang pera at patuloy lang sila sa paggastos. At siguro ay isa ito sa dahilan kung bakit karamihan sa atin ay hirap makaipon at stuck sa rat race. Marami tayong mga maling habit sa pera na kailangan na nating baguhin. Kung ano ang mga bad money habits na ito, yan ang tatalakayin natin ngayon. Ibabahagi ko sa iyo ang pitong habit sa pera na dapat mong iwasan. At ang unang bad money habit na dapat mong iwasan ay ang hindi pagkakaroon ng financial goal. Isa sa malaking pinagkaiba ng mga taong may narating sa buhay kumpara sa mga ordinaryong tao ay ang kanilang mga habit. Ayon sa sinabi ng motivational speaker na si Brian Tracy, successful people are simply those with successful habits. At isa sa habit ng mga successful na tao ay meron silang financial goal. Ginagawa nila ito para meron silang roadmap sa kanilang finances. Dahil ang mangyayari kung wala kang financial goal ay mawawalan ka rin ng magandang plano sa iyong pera. Hindi ka intentional at motivated sa iyong mga ginagawa at hindi mo alam kung ano ang iyong priority. Kaya ang nangyayari ay sa tuwing darating ang iyong sahod, hindi ka gumagawa ng budget. Gagastos ka agad ng mga bagay na sa tingin mo ay mahalaga at kailangan mo, pero hindi mo pala magagamit sa hinaharap. At pagkatapos ng isang buwan, ubos na lahat ng iyong income. At gagawin mo ulit ang ganitong routine sa susunod na buwan hanggang sa magiging habit mo na ito. Pero payag ka ba na meron ka ng ganitong habit? Yung random lang ang paggagamitan mo ng iyong pera at wala kang target. Sasabihin ko ulit na lahat ng bagay na nangyayari sa atin ay bunga lang ng ating mga habit. Kung matagal ka nang nagtatrabaho at hanggang ngayon ay wala ka pa ring ipon, yan ay resulta lang ng hindi pagkakaroon ng financial goal. So kung gusto mong magbago ang iyong buhay sa hinaharap, baguhin mo ang iyong habit. Magsimula ka sa paggawa ng iyong financial goal. Tanungin mo ang iyong sarili kung ano ang gusto mong makamit one year from now, five years from now, o ten years from now. Anong sasakyan ang gusto mong imaneho? Ano ang sukat ng bahay na gusto mong ipatayo? Saang lugar gusto mong mag-travel?
Magkano ang gusto mong kitain buwan-buwan? Mabuting isulat mo ang iyong sagot sa mga tanong na ito. Lagyan mo rin ng timeline at action steps kung paano ito abutin. Baguhin mo ang iyong habit at ibase mo ang iyong mga desisyon sa iyong goal. Bad money habit number two. Ang hindi paggawa ng budget. Ang budget ay mahalagang tool na makakatulong sa iyo sa pag-abot ng iyong financial goal. Ang budget ay plano sa iyong pera, kung magkano ang iipunin at magkano ang gagastusin. Matutulungan ka nito na magkaroon ng awareness at control sa iyong pera. Pero yung iba sa atin ay hindi gumagawa ng budget dahil akala nila na kapag gumagawa sila ng budget ay hindi na nila mabibili ang mga bagay na magpapasaya sa kanila o hindi na nila mai-enjoy ang kanilang pera. Pero ang katotohanan ay hindi ka pinipigilan ng budget na gumastos. Ang purpose ng budget ay para maiwasan mo ang mag-overspend at para magkaroon ka ng disiplina sa paghawak ng iyong pera. Tandaan mo na magkaiba ang taong kumikita ng malaking halaga sa taong may pera. Hindi lahat ng nakikita mong may sasakyan at nakatira sa malaking bahay ay mayaman. Karamihan sa kanila ay walang pinagkaiba sa mga taong namumuhay paycheck to paycheck at baon sa utang. Kaya huwag mong tularan ang mga taong hindi gumagawa ng budget. Huwag kang magpadala agad sa iyong emosyon na gumastos. Huminga ka muna ng malalim, mag-isip at tignan ang iyong financial goals. At bago pa dumating ang iyong next income, gawan mo ito ng plano in advance. Bad money habit number three. Ang paggastos ng higit pa sa iyong income. Kung gusto mong makamit ang maginhawang buhay sa hinaharap, kailangan mong gumastos ng hindi lagpas sa iyong income. Sasabihin ko ulit na magkaiba ang taong kumikita ng malaking halaga sa taong may pera. Dahil kahit gaano pa kalaki ang kinikita mong pera ngayon, kung gumagastos ka naman ng higit pa dito, at the end of the day, problema at utang lang ang meron ka. Kaya sa halip na mag-overspend, gawin mong goal na mag-ipon. Kahit gaano pa kaliit ang kinikita mo ngayon o sa tingin mo ay wala ka pang paggagamitan ng iyong ipon, kailangan mong umpisahan na gawing habit ang magtabi ng pera. Kahit five percent lang ng iyong income ang iipunin mo buwan-buwan. Magandang simula na yan at sa paglipas ng panahon, kung malaki na ang iyong income, lakihan mo rin ang iyong ipon. Ang ipon na yan ay magagamit mo sa panahon ng emergency. Magagamit mo rin yan sa pagbuo ng iyong asset at higit sa lahat para makamit mo ang financial freedom. Kaya simula ngayon, sundin mo ang number one rule ng personal finance na live below your means. Gumawa ka ng budget, gawin mong priority ang pag-iipon at iwasan mong gumastos ng higit pa sa iyong income.
Bad money habit number four, ang pagiging impulsive buyer. Sa panahon natin ngayon, normal na ang ideya na mag-consume ng higit pa sa kung magkano ang kailangan natin. Kahit saang social media tayo pumunta ay merong magti-trigger sa atin na bumili ng kahit anong produkto. Isa sa powerful trick ng mga advertisement ay pinaparamdam nila sa atin na maraming kulang at problema ang ating buhay at pinapakita nila na produkto nila ang solusyon sa iyong problema. Minsan ay totoo ito, pero most of the time, nadala ka lang sa marketing strategy at dahil mas powerful ang ating emosyon kumpara sa ating utak, madalas kang napapabili ng mga bagay na wala sa plano. Intindihin mo na hindi masama kung gagastos ka ng pera at bumili ng mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya, as long as ang perang gagamitin mo ay kasama at pasok sa iyong budget at ang bagay na bibilhin mo ay talagang kailangan at magagamit mo sa long term. Hindi magandang habit na emosyon ang magdidikta ng iyong mga desisyon dahil ang mangyayari ay hindi mo maa-appreciate ang mga bagay na meron ka ngayon dahil palagi kang naghahabol sa mga bagay na wala ka pa. Kung madalas din itong nangyayari sa iyo, kailangan mo nang gumawa ng budget simula ngayon at isama sa iyong plano ang perang gagamitin mo sa pagbili ng iyong mga wants. Bad money habit number five, ang pagkakaroon ng high interest debt. Naniniwala ako na lahat tayo ay hindi gusto ang mapunta sa sitwasyon na magkaroon ng malaking utang. Ayaw natin yung nababawasan ng malaking percentage ang ating income every month. Pero dahil sa kakulangan ng pera at pagiging emotional natin sa pag-acquire ng mga bagay na hindi natin afford, nagkakaroon na tayo ng utang. May mga utang na nakakatulong sa atin. Katulad ng ginamit mong puhunan ng inutang mong pera sa iyong negosyo. Paglipas ng panahon ay naging profitable ang iyong negosyo at meron ka ng malaking income na natatanggap galing dito buwan-buwan. Pero hindi sa lahat ng panahon, ang utang ay magandang gamiting puhunan. Dahil ang success sa negosyo ay hindi lang yan tungkol sa ideya at puhunan. Meron din yang kasamang timing at swerte. At may mga utang naman na lalong nagpapahirap sa atin. Yung utang na halos hindi mo na mabayaran dahil sa laki ng interest. Alam na nating lahat na hindi maganda ang utang. Kaya kung meron kang utang ngayon, gawin mong goal na mabayaran yan lahat. At kung tapos mo nang bayaran lahat ng iyong utang, doon ka magsimulang mag-ipon ng pera. Halos sa lahat ng panahon, walang magandang naidudulot ang pagkakaroon ng malaking utang. Stress, lack of motivation, at wala kang peace of mind. Kaya iwasan mong gawing habit ang pangungutang. Huwag kang maging emotional sa mga material na bagay. Kung meron kang gusto at hindi mo pa ito afford sa ngayon, gawin mo yung goal at pag-ipunan mo muna.
Bad money habit number six. Hindi ka nag-i-invest ng pera. Mahalaga ang mag-ipon at mahalaga rin ang mag-invest. Ang pag-iipon ay proteksyon mo sa short term. Halimbawa, merong nagkasakit o di naman kaya ay nahinto ka sa iyong trabaho. Hindi ka na masyadong mangangamba financially dahil meron kang perang nakalaan sa ganitong pangyayari. Ang pag-i-invest naman ay para sa iyong future self. Ang mangyayari kung hindi ka nag-i-invest ng pera ay palagi ka nalang aasa sa iyong trabaho. Paano kung darating na yung time na matanda ka na at gusto mo nang magretiro? Saan ka kaya kukuha ng pera? Kaya napakahalagang mag-invest ka ng pera. Sa halip na magsasayang ka ng oras, mag-aral ka kung paano mag-invest. Alamin mo ang iba't ibang investment opportunities. Mag-set ka ng goal. Alamin mo ang iyong risk tolerance at mag-invest ka ng konting pera every month. Bad money habit number seven. Padalos-dalos ka sa pag-i-invest. Isa ka rin ba sa mga taong mahilig sumabay sa kung ano yung trend? Yung nakita mo ang ibang tao na kumita ng pera sa isang online game o nag-invest ang iyong mga kaibigan sa ganitong investment ay gusto mo na rin mag-invest. Hindi magandang desisyon na binabase natin ang ating pag-i-invest sa kung ano ang nakikita natin sa ibang tao. Dapat ay gumagawa tayo ng plano, strategy at nagre-research din dapat. Maling habit na padalos-dalos tayo sa pag-i-invest. Hindi ibig sabihin na dahil kumita ng pera ang ibang tao sa ganitong investment ay mag-i-invest ka rin. Huwag mo lang tingnan ang halaga na posible mong kitain. Tingnan mo rin kung gaano ka-establish ang kumpanya o kung legit ba ito. Isa ito sa dahilan kung bakit karamihan sa ating mga kababayan ang nawala ng pera o na-scam dahil binabase nila ang kanilang pag-i-invest sa emosyon. Mahalaga na mag-invest ka ng pera pero kailangan mo ring dumaan sa tamang proseso. Kailangan mong maglaan ng sapat na oras para pag-aralan ang isang investment. Kailangan mong gumawa ng plano at mag-set ng goal. At kailangan mo ring magkaroon ng mahabang pasensya. Tandaan na lahat ng investment ay merong kasamang risk, kaya huwag kang padalos-dalos sa iyong pag-i-invest. At dahil umabot ka sa parting ito, bibigyan kita ng isa pang maling habit sa pera na dapat mong iwasan, at yun ay ang kawalan ng financial literacy. Lahat ng mga maling desisyon sa pera ay nagmumula sa pagkakaroon ng maling mindset. Kung wala kang alam kung paano mag-manage ng pera, paano mag-budget, paano mag-ipon at mag-invest, ang mangyayari ay magkakaroon ka ng mga maling habit sa pera. Kaya ang solusyon para maiwasan mo ito ay i-educate mo ang iyong sarili. Pwede kang magbasa ng libro tungkol sa topic ng finance, manood ng videos, at ang channel namin ay magandang simula para matuto ka sa pag-handle ng iyong pera. Pwede ka ring makinig sa mga podcast at mag-attend ng mga seminars. Ito ang pinakamahalagang investment na pwede mong gawin sa iyong sarili. Kaya simulan mo ng aralin ang mga bagay na dapat mong matutunan ngayon.
In summary, ang pitong habit sa pera na dapat mong iwasan ay number one, ang hindi pagkakaroon ng financial goal. Number two, ang hindi paggawa ng budget. Number three, ang paggastos ng higit pa sa iyong income. Number four, ang pagiging impulsive buyer. Number five, ang pagkakaroon ng high interest debt. Number six, hindi ka nag-i-invest ng pera. At number seven, padalos-dalos ka sa pag-i-invest. Sa pitong bad money habits na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? At para sa'yo, anong bad money habit pa kaya ang dapat nating iwasan? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.